May nakita akong kahoy na patay na. Ito, surveyin ko. Akyatin ko dito. Yung maano nga lang daanan. Dulas. Ay, ay, ay. <laughs> Talaga naman. Hirap talaga ang daan. Ah, hirap lang daanan niya. Nakita ko dito sa baba eh. Oo, hirap nga daan. May mga kamantik pa yung puno. Ito siya. Ito na oh. Patay na. Magandang kahoy ito. Ito yung may tinik-tinik na kahoy. Maliyab ito eh. May mga mantik nga lang yung puno niya. Oh, yan. Kaya ingat nga lang. Masakit nga lang mangangat to eh. Diyan ka lang, Dapi. Turbin lang to ni Papa. Ah, diyan lang, diyan lang. Kagat ka ng hamantik. Diyan ka lang. Ito. Ay, patay na nga siya. Oh. Wala na. Itong kahoy na to yan. Kunin ko na to. Pwede na to. Maliyab tong kahoy na to. Yung kahoy na matinik-tinik siya. Pero maliyab yan. Wala na. Patay na yung kahoy na yan. Yung kanyang puno. Oh. Pero buhay pa yung <laughs> kanyang puno. Yung kanyang katawan. Hanggang dito, wala na. Patay na siya. Pwede nang putulin. Ayun, ang haba oh. Ayan po siya oh. Maliyab na kahoy ito eh. Mabaga itong kahoy na to. Ito yung magandang kahoy na pag ano, lalo sa mga lechon-lechon. Ito yung ginagamit ko, mga hinahanap ko talaga. Ayan ang sanga niya oh. Mga sanga hanggang dyan oh. Eh, wala na rin, pwede na putulin eh. Kunin ko to para panggatong na naman. Nakakita ko doon sa baba. <laughs> Sabi ko, aakyatin ko. Mahirap nga lang daan ng pataas.